yung binangonan eh Namamatay na Ah nag start Ay ayaw na Wala na battery operated kasi Kahit wala na yung kick start ko eh Pinanggal Pero kahit... Ah wala na yung kick start Pero kahit kasi kick start siya Namamatay pa rin kapag ano na eh Nadiskarga kasi yung battery eh Siguro sira na yung ano, rectifier Nadiskarga? Hmm pero na-discarga yun dahil kay i-start. O talagang... Hindi, ab abang umaandar eh. Ha? Matay. Abang umaandar. Abang umaandar? Pumugak um, siya, tapos nakala ko wala nang gas. O. Oh. Pero may gas. May gas kasi yung dirito yung meter ang haba eh. Tapos pagkano, hindi na umistart. Hindi, umis um, hindi nung sinabukan ko, ano, kadyote, eh, nung nagpatulak ako. O. Oh. Segunda, tapos maya may, nung ano, yung lang at kagwat namatay na rin siya namatay din gusto yun ko saan ang gawin ang kaso umuulan hindi rin, hindi rin natin magagawa ang gagawin na lang natin na na lang kita pa uwi sa inyo saan ka sa bilibiran sa elementary, ah, elementary. o saan to rin nyo pataas Ayos na lang sa elementary, okay na no, yung boss Pero saan ka ba? na ako sa may pataas Pataas? kanto ninyo ah, Oo okay. naku mahirap itaas yun pag itutulak yun dun sa may bukana mat matarik yun pag dun na kasi pwede kukuha na sa isang motor saan ka ron? sa may ano? sa may court? sa taas? Ah, okay. makatake na lang kita okay, okay lang. Ah, pa, na ako ng ano eh ginangonan eh Wala ka nang ilaw, di ba? Wala na. Eh, lalagyan natin sa likod. Sa kabanda rito sa ano? Santo Niño. Dito pa kami. Tumitaas eh. Ah, sa taas pa. Hmm. Kahit saan na lang, boss. Doon na lang sa elementary. Doon na ako doon. Hindi, hindi ka kasi makakaakyat dun sir Dito, isa may tricycle terminal ah, ng ano Tataas yun, hindi mo maitutulak yan ng ganong kadali Kahit dun sa chapel Ha? sa chapel Dito sa Santo Nino Chapel Okay Okay ka na dyan? Uh, ah, da daan, lang tayo sa gilid lang tayo ah. Hoy, okay, galang Jan. Nandito. Daliwa dito, no? Sa Saka rito. Eh. Sa Diretso lang. Dito ka na ba? Dito ko naman tatahan kasi. Danyo Oo. Oh. Ah, paano? Alis na ako? Alis ako. Thank you, boss. Thank you. Oo. Okay. Wala ka naman. Wala naman. Okay. Okay.